Mommy never cook food na hindi delicious, huh? Eat that because I am so busy doing things. Then when you said that you're hungry, I cook fast so that you eat a healthy food. I am busy doing the bulto, but I stop so that you eat a healthy food. Okay? That's kangkong. Okay? You love it? It's delicious.
So as a mommy, hindi naman tayo sobrang perfect, pero talagang gusto kong matuto si Gab na kumakain ng gulay. Siyempre, kung gusto nating matuto ang anak natin na kumain ng gulay, siyempre dapat nakikita niya din na tayo din mismo kumakain ng gulay na pinapakain natin sa kanila. So si Gab, observant siya, tinitingnan niya talaga kung nasasarapan ba ako. Tingnan niya, pasulyap-sulyap ng mata niya sa akin, kung nasasarapan ba talaga ako sa kangkong. So, yan guys, nanonood siya dyan ng benefits ng kangkong. Ayan, habang siyang kumakain ng kangkong, pinapanood niya kung ano ang mga good benefits and why the kangkong is healthy. Bakit ko siya pinapakain sa kanya, ano yung mga good benefits sa body niya ng kangkong. So, ayan guys, syempre, sinasabayan ko talaga siyang kumain para makita niya na dapat niya talagang kainin. At sinabi ko sa kanya guys na walang ibang ulam. Kahit meron naman. Sinabi ko, walang ibang ulam para kainin niya yung gulay. Kasi pag pinakitaan ko siya ng option or ng other choices, syempre mas pipiliin niya yung chicken, mas pipiliin niya yung gusto niya, or yun kumbaga yung mas gusto ng taste niya. So, kahit na hindi naman yung mga healthy na talaga. So, this one, ayan, I'm so happy na sumusunod naman din talaga siya sa akin, guys. At kumakain din siya ng gulay. So, nagkakaroon patuloy ako ng iba't ibang option na pampabaon sa kanya ng Monday to Friday. So, I'm so happy naman din kasi yung mga niluluto ko ngayon is may kasabay na akong kumakain. Dahil dati, pag nagluluto ako guys ng gulay, ako lang yung kumakain yan. So, ayan ngayon, 'di ba? May kasabay na akong kumakain ng mga gulay. So, ayan, medyo mabagal lang kumain pero still, kumakain na siya ng gulay kaysa sa hindi, 'di ba guys? So, eto, tinuturuan ko siya na ubusin niya kung ano yung nilagay ko sa plato niya kasi kung tutuusin is kaunti lang naman ang rice na nilalagay ko talaga. May pa ano-ano pa ng kamay guys, na feel niya na daw ang strong na daw siya dahil kumakain siya ng gulay. And yes, sinusupport ko siya. Sabi ko, yes, you become stronger talaga dahil sa kumakain ka ng gulay. So, ayan. Natapos niya naman niyang kainin guys ang pagkain niya. So, I'm so happy and thankful kay God na kumakain na ng gulay si Gabby Love. So, that's all guys. Sana lahat tayo maturuan natin ang mga anak natin na kumain ng gulay because yun yung tama at yun yung healthy. So, that's all guys.
Thank you for the delicious food, Mommy.